Agad na tiniyak ng Kamara de Representantes na masusing dadaan sa pagsusuri ang mga nakahain na ngayon na impeachment complaint at pati na ang ihahain pa laban kay Vice President Sara Duterte. Ngayong araw kasi, posible raw na ihain ang panibagong set ng uh, impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Ayon kay Tingog Party List Congressman Jude Acidre, hindi nila mamadaliin ang kanilang mga hakbang upang hindi masayang ang kanilang effort at uh, anumang uh, isinusulong ng paghahanap ng katotohanan ay hindi nila hahayaan na ito ay mawalang uh, saysay. Ikinukonsidera din umano nila ang timetable na mayroon ang mataas na kapulungan ng Kongreso. Ayaw kasi anya ng mga kongresista na masayang ang oras kahit na mahimay pa ito sa mababang kapulungan, ngunit pagsapit sa Senado ay posible naman na kulangin na sa pagkakataon dahil marami rin silang inaapurang mga panukalang batas at iba pang trabaho na kinakailangang gampanan. Narito ang bahagi ng pahayag ni Congressman Jude Acidre.
That mandate to act on all impeachment campaign, uh, all impeachment complaint filed with with the House, no? Ah, siguro kung ano yung timetable ay yun po ay ah, bubusisiin ng liderato ng House, ah, kasi syempre hindi lang ho sa filing at hindi lang ho sa proceeding sa mababang kapulungan, kailangan din natin tignan ang willingness din ng mas mataas na ng, ng mataas na kapulungan ng Senado kung may oras din sila for the trial. This is not to give excuses. Definitely, uh, we are all for accountability.
Bahagi yan ng mga pahayag ni Congressman Jude Acidre ng Tingog Party List. Samantala, aminado naman si Bataan Congressman uh, Geraldine Roman na hindi madali ang uh, pagsusulong ng isang impeachment case. Kahit nga noong impeachment trial ni dating Supreme Court Chief Justice Renato Corona, gumugol umano ang Kongreso ng apat na buwan bago ito nadesisyonan. Kaugnay niyan, narito ang pagbabahagi ni Congressman Roman ng uh, lalawigan ng Bataan.
Aming mandato sa Kongreso. Kung meron hong nag-file ng impeachment complaint, we have no choice but to process this complaint. It has to go through the entire process, no? From the filing to the referral to the Justice Committee, to the deliberations, the voting, and then if approved, referral to the Senate. Um, do we have material time to process uh, this complaint? Natatandaan niyo yung Corona case, si Justice Corona. That took approximately around four months and a half. Tapos if we start by January, tapos magbe-break kami ng bandang Pebrero, magre-resume kami the election year, bandang Mayo na, o kailan pa? O, but walang choice, gawin, kundi gawin ang trabaho ng Kongreso. So nasa Justice Committee na sa aming uh, kapulungan, and let's see what's going to happen. It's hard to say.
Bahagi naman niya ng mga pahayag ni Congressman uh, Romulo ng uh, o Congressman Roman uh, kaugnay ho ng uh, mga nakabinbin na usapin dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Pero para sa panig ng Palasyo Malacanang, muling binigyang diin ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang mga naging pahayag ni uh, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na wala silang kamay sa anumang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Giit nila, mas maraming mas importanteng bagay na dapat na unahin sa kasalukuyan. Gayunman, malay, malaya umano itong mga mambabatas ng uh, mababang kapulungan ng Kongreso na gawin naman ang kanilang trabaho, lalo't hiwalay na sangay ito ng pamahalaan. Narito ang bahagi ng pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin.
Mag-comment dyan. But uh, alam mo, what the House of Representatives uh, is saying is, we let the process flow. Kami naman, what do we need to say? Uh, the President already made a clear and unambiguous statement that he would not support a, a an effort to impeach. Kasi distracting. Marami tayong pangangailangan na gawin. Importante sa bayan.
Bahagi yan ng mga pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin kaugnay pa rin ng usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.